Okay lang yan. Hi, vlog. Welcome to my vlog. Ano ba yung makikita habang sumusubo ako?
Okey lang yan.
Mahiyain pa naman ako.
Ha?
Dapat time-lapse para mabilis tayong kumakain.
Ay, ayun.
Ganda.
Ay hindi, minsan ginagawa ko, 'pag mahaba pinapabilis ko.
Oo.
<chuckles> Tawa ako ng tawa habang pinapanood ko.
Ang cute kaya.
Kasi <laughs>
Diba pag yung nasa biyahe,
Mhm, oo. Lalo na 'pag naghihiwa ako.
dapat mamaya mo na plinay.
Hindi, okey lang. Lalo na 'pag naghihiwa ako, kaya gusto ko yang mabilis.
Oo. Parang inaano mo lang.
Mhm. Naka-order ka na, nasabi mo na?
Sinulat ko na. Baka malaglag.
Kita na ba sila?
Gumanong ka para makita sila.
Ano?
Nezuko. Sa umpisa pa lang, nandun na si Nezuko.
Hindi, okey lang. Pag pagsalita tayo ng ano, walang problema.
Minsan naman yata nilalagyan mo na lang ng music.
Oo, nilalagyan ko ng music 'pag hindi ko nagugustuhan yung ano, nilalagyan ko.
Ah, pinapakinggan mo muna.
Pinapa bago ko i-ano yan, pinapakinggan ko muna lahat yan. Tapos 'pag merong ano, babagulin ko.
Mm.
Kasi baka mamaya may nagmumura, ayoko ng kasi ng ano.
Pero pag yung mga ganun, oo. Pag yung mga ganun, hindi naman yata yung nalilagyan.
Hmm? Hindi. Tsaka bawal, eh. Bawal kay lolo. Hindi pwedeng ano.
Hindi naman matatapos yan kasi kung ano pa rin yan, ongoing.
Thank you.
Ayun, hindi ko pa napanood yung latest. Pero yung ano, yung nasa Netflix, natapos ko.
Jed, oh.
Ha?
Thank you. Para ito, isang diretso lang yan.
Siguro wala namang mag-aano ng ganito agad karami.
Ay, lunch?
Mm.
Wala pa. Tayo lang yung super early lunch.
As na yan.
<laughs> Kasi ano pa?
Tapos pag ano yan, pupunta tayo sa Taytay?
Yes. For, saglit lang din tayo doon.
Thank you.
After nito, didiretso na doon. Para magtingin-tingin lang. Ngayon kasi, pag Sabado, bukas lahat ng store.
Mm.
Titingin lang uli ako ng partner kong damit.
Ah, yung pang ano?
Mga uniform kong damit na pantulog. O, di ba masarap naman siyang suotin? Hindi mo nagustuhan?
Oo, iniwan ko sa Quezon eh.
Hindi mo nagustuhan?
Nagustuhan ko kasi para doon ko naman gagamitin.
Ah, doon, binili mo siya para doon.
Oo, kasi para pag pumunta ako ng Quezon, di ba hindi ako nagdadala ng gamit? Kundi yung mga iPad ko lang, yun lang ang mga dala ko.
Yan, ganun na yung, mas maganda nga yung ganun.
Hmm, oo.
Eh, kami naman siguro kung regular din kami umuwi doon, ganun, gagawin din naman namin.
Oo. Oo. Oo, tinidor.
Tapos,
Mm.
masarap kasi siyang suotin pantulog.
Mm.
Saka magaan.
Mm.
Mas mura dito yung ganun sa Taytay. Like dati sa Divisoria, nabili ko siya ng one hundred or ninety sa Taytay. Like ano lang, eighty, seventy.
Di dito titingin ako yung ibang style, yung parang pang cotton, cotton na. Kasi sa yung binili ko parang hindi cotton yun eh.
Cotton yun, ganun yung mga pantulog talaga na tela.
Cotton ba yun?
Baka yun, pwede mong dagdagan yung ganun niya.
Mm.
Kasi yun, kahit na, may mga ano yun, may mga shorts na gano'n. Pag mainit, like pag tanghali, pwedeng gano'n naman yung suot mo.
Mm.
Mas madaling matuyo pati.
Tapos kunyari diba nagsasalita tayo. Ngayon lalagyan ko siya ng music, ko, music. Tapos konti lang ang salita ng ano.
Hindi, parang gagawin mo, ano, ito, galing kami sa ganito.
Oo.
Kainan time, tapos sabi mo, lagyan mo music.
Lalagyan ko ng music.
Nag-upload ka na ta? Upload na si Tia.
Ay, ayan pa. Ay, napakabilis niyan.
Kay nanay pa eh. Pagka-picture nun, ina-upload agad eh. <laughs>
Ako, ilang araw pa bago ko. Yung mga ano ko niyan, sa U S ko na yan iyan.
Doon mo na i-edit.
Oo.
Eh, meron ka pa doon na nakalagay eh.
Wala na, tapos na.
Video mo? Tapos na?
Ubos na lahat. Ha?
Naka-celebrate yung ano ni pagka-ano ni Regina.
Malakas yan. Yung demonyo? Yan demonyo. Kasama nila yan. Tatlo yan sila. Isang team yan sila. Masyadong ano, hyper yan.
Subukan natin ang ganito na black.
Ha?
Kahit isa, black.
Masarap yung ano, yung Pinoy or Chinese Pinoy style na Kaya, sakay na. Sakay na. <laughs>
Hindi, yung mga mukha nila.
Kaya.
Sana dala ko sana yung ano ko, no?
Para mataas.
Para, oo. Hindi, hindi nakikita yung mga mukha-mukha nila.
Yan, nakita na sila. Yan.
Kaya,
Di ba kumain mo ulit?
<laughs> ay, oo. <laughs>
Sayang yung water. Ano masyadong lulubog?
Wala na sabi ko,
Beng, inumin minsan. Bakit?
Pag, pag, pag kulang sa tubig.
Hot water lang naman yan. Pinakuluan. Oo nga, ayun oh.
Ang ganda ganda naman.
Kala mo na yung
Hindi, puputulin ko na yan. Lahat sila puputulin ko. Kasi pag nagwo-work ako, kailangan ayoko ng mahaba. Kaya puputulin ko na. Lahat sila. Lahat.
Ba't ba't mo pinapakita?
Kasi si daddy niya, ang dali ko lang yan bilhan ng pang ano niya. Kaya lang, ayoko mag ano, yung mata niya.
Na?
Yung mga iPad, ang dali ko.
No!
Kaya nga sabi ko nga ayoko nga.
Akong number one na pipigil sa'yo.
Mm. Ayoko talaga nga din. Ayoko. Kahit yung,
Parang kung gusto niya, manood siya minsan.
oo, doon lang sa T V.
Pero yung sasabihin mo na ano,
Ah, tignan mo yung mga bata natin, oh, ang lalaki na, hindi, hindi, hindi naman nasira yung mga gaano yung mata, di ba?
sira yung mata nila, pero nasira yung mata nila sa computer, nag-aaral kasi sila.
Mm.
Sa loob. Sa, hindi sa panonood lang.
Di ba?
Tsaka mahihirapan kontrolin pag
Kaya nga eh. Si ano, no, yung anak ni Diana.
na-record ko.
Oo nga, ikaw magsalita. Ibahin na natin. Love, love ko. Love, love ko.
I-pause mo muna, saka natin pag-usapan. <laughs>
Mm-hmm. I love you always. I love you more. Ched, nabisi kayo ikaw dyan.
Upload.
Mm. Love, love.
Nag-upload ka na ba?
Love, love. Tingin ka.
Nag-upload ka na?
Tingin ka lang sa akin. Tingin lang. Oy. Uy.
Sino ba yun? Hindi ba? Lagi siyang vibrate.
O sige nga, yaanin ko na nga yan. Baka mas maganda sigurong ano yan. Ay, naka-video pala.